Kung ikaw ay ordinaryong obrero 'no, yung karaniwang obrero na talagang isang kahig isang tuka.
Ayoko bigyan ng hundred peso wage increase.
Ah.
'Di ba?
Mm.
<chuckles> Hundred
Yung wage increase na katiting hundred pesos na nga lang hindi na two hundred pesos eh, hindi pa maibigay sa'yo.
'Di ba? Oo.
Tapos ikaw, alam mo kunwari nga yung baha 'no, pumasok ka, para meron kang kitain tapos lulusong ka sa malalim na baha, mataas na baha pala, hindi mo alam kung makakauwi ka, pag-uwi mo basang sisiw ka, gutom na gutom, di mo alam kung merong sinaing. Babayad ka ng buwis, tapos makikita mo, etong mga walang hiyang pulitiko, parang salapi nila yung ina-allocate nila kung saan-saan. Malaking bahagi nananakaw.
Correct. Hmm.
Parang hindi ka ba maba-badtrip? Parang gusto mo silang itampal-tampalin, eh.
Correct. Halimbawa, mga magsasaka na walang social insurance, na walang, ah, disaster insurance, biglang bumagyo, nabasa yung kanilang palay, anong gagawin nila, 'di ba? 'No? Hindi nila mabenta, bibilhin sa kanila ng mga middlemen, ng mga kartel ng five pesos per kilo, yung kanilang basang palay. Anong magagawa nila? Wala namang bi- bibili ng kanilang basang palay, wala silang insurance, 'di ba? Wala silang, ah, ah, kahit ano na credit na pwedeng pagkuhanan. So, tapos makikita nila ito hundred forty-two billion, tip of the iceberg, 'di ba? Oh, anong gagawin nila? Yung mga anak nila imbis na palakihin nila ng mga magsasaka para mag-produce ng pagkain ng bansa, o anong sasabihin nila? "Mag-abroad na lang kayo, wala kayong mapapala rito." So, anong nangyayari ngayon? Nauubos yung ating mga magsasaka.
Oo, <unintelligible>
Nauubos yung productivity natin na dapat sana ay makakaigpaw para to para manatiling mababa yung presyo ng bilihin. So, kuwan yan, eh, vicious cycle, eh, vicious cycle. Yung ganyang klaseng pagnanakaw, yung ganyang klaseng, ah, ah, pagwawalang-bahala, 'di ba? Kuwan yan, eh, parang, ah, in a way that is modern slavery, eh. Ang kaibahan lang, yung slavery mo, allegedly, ikaw ang nagpasya.
Ah, sa'kin eh hmm, go.
'No, dahil wala kang magawa. Yung desperation, yun ang slavery.
Ah, hindi. Hindi, hindi, hindi.
Hmm.
Hindi, hindi, parang ayoko namang isisi yun sa botante dahil yun yung mga leader na pinili natin nila. Kaya sila ito yung mga nagpapahirap sa sa ating lahat.
Hmm.
Alam naman natin na fractured, problematic ang ating electoral system. Mas dapat pagtuunan natin pansin kung papaano ine-exploit yung mga botante itong mga walang hiyang pulitiko. Ang sa'kin lang dagdagan ko lang yung kalunos-lunos na sitwasyon ng ordinaryong Pilipino. Ngayon kasi, tayo very, ah, very fortunate tayo dahil basa hindi tayo basa ngayon, nasa tuyong lugar tayo.
Grabe.
Eto eto kasi nung nung lumalaki ako tsaka maski nagtatrabaho na ako bago reporter ako, sumasabit ako sa jeep, eh, yung yung
Tsaka nag-aaral ako yung tipong hindi mo ala yung dine-dread mo na uwian na, kasi 'pag uwian na, makikipaghabulan ka sa jeep, eh, makikipagsiksikan ka, makikipagbalyahan ka. Yung hindi hindi 'to hindi makaka-relate dito si Senator Edo kasi mayaman 'yan, de kotse 'yan. Yung tipong sa Caloocan na nag-aaral ako, tatakbo kang gano'n, yung sabay-sabay kayong tumatakbo para habulin yung jeep. Tapos sasabihin sa'yo ng jeep, "Uy hindi, wala akong biyahe." 'Di ba? So dine-dread ko yung yung uwian nung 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 bata ako. Hanggang ngayon
Nakikita ko yung mga kababayan natin gano'n, walang maayos na imprastraktura.
Walang maayos na public transport, tapos yung yung katiting na hinihingi nila na across the bro board wage increase hindi binigay ng Kongreso, hindi binigay ng Senado tsaka ng House. Na sasabihin ng Senado, "Hindi, okey naman kami diyan, eh." Sabihin ng hindi, sabihin pala ng House, "Okey kami diyan, Senado yung problema," 'no. Ah, ang ang suma total diyan hindi niyo naibigay, okey? At ayaw ayaw ng pangulo. Tapos makikita mo, ikaw yung ordinaryong Pilipino, nagbabayad ka ng buwis mo, ang dami mong binabayarang utang, 'pag nagkasakit ka kinakabahan ka kasi 'pag nagkasakit ka saan ka pupunta? Yung PhilHealth mo hindi mo mapakinabangan. So sobrang sobrang winawalang hiya ang ordinaryong Pilipino tapos makikita mo yung mga yung mga ganyang kalalaking allocations, 'di ba? Tapos yung budget natin makikita mo yung mga congressman natin, mga senador, sabihin, "Ito nilagay ko dito, ito nilagay ko dito." Ba't parang hindi namin nararamdaman? Yun lang 'no, gusto ko lang ilabas yung frustration kasi ito nakaki nakikita ko sa nakikita ko 'to sa mga kababayan natin. Sobrang winawalang hiya sila, tayo actually.
Oh, halimbawa ako nung college, dahil nung nagtayo kami ng student council, yung unang student council sa University Belt, sa A B, sa U S T, ah, kasama sa aming program, immersion program. Ibig sabihin, yung mga leader ng student council, titira sa squatters area. Nung, ah, meron kami nung, yung paborito namin noon, yung, ah, Bangkulasi sa Navotas, at saka yung, ah, Tatalon sa Quezon City. Eh, sa Bangkulasi, literally, yung mga bahay doon, nakatayo sa kwan eh, sa putik. No, na pag umulan, yung putik aabot doon sa bahay talaga. Naka-stilt yan eh. Sa Tatalon, halimbawa, doon kami nakatira kila Mang Carling, tsaka kila Lola Aning. Tabi yun ng ilog ng Tatalon eh. No, tuwing uulan, yung bahay nila, kwan yun, ah, ah, iaanod yun. Tapos kinabukasan, pagbaba ng tubig, magtatayo sila uli. Madali na magitayo dahil puro mga kwan lang yan eh, patsi-patsi na yero, na plastic, no? Ah, kwan. Si Mang Carling, yun ang nagturo sa amin noon ng sikaran eh. Yung, ah, Filipino style of karate na parang street fighting. Doon kami natuto noon eh, nung college kami. Si Lola Aning, isa yan sa pinakamagaling, eloquent na leader. Talagang lola, pero hindi mo kayang talunin sa pagsasalita. No? Ah, pero doon mo makikita, oh, talagang nakatira ka sa basura, katabi ng isang ilog, yung Tatalon River, na pag umulan, wipe out yung kwan mo, yung bahay mo.
Tingin ko hanggang ngayon marami pa rin ganyan eh. Lalo na dyan sa Malabon, lalo na dyan sa Navotas, sa Bagong Silang. No? Talagang problema yan. Sa Payatas. Halimbawa, kausap ko sila, sila Father Flavie at saka sila Father Jojo. No? Talagang uh, ang dami nilang uh, pinagluto nitong nakaraang dalawang gabi dyan sa Payatas. Dahil uh, wipe out yung mga maraming mga bahay dyan. Eh. Dyan sa uh, bundok ng basura, literally, sa Payatas. Gaano karami yung ganyan? No? At uh, imbis na dyan sana ibigay yung flood control, no? Uh, paggawa ng maayos na mga bahay, yung mga urban poor natin na yan, eh, ayan, one hundred forty-two billion. Diyan na pupunta. Inuulit ko, it is but the tip of the iceberg. Mas marami pa yan.
Akala ko ba allegedly? Bakit parang siguradong-sigurado ka?
Oo nga pala. Oh, hindi, hindi, hindi. No, I, my bad. I stand corrected. Allegedly.
Ang tanong ang tanong ko 'pag nag ah, nagsimula na ba yung mga sesyon diyan sa twentieth Congress, kung sino man yung pinanggalingan ng mga datos na ito, kung magsasalita kaya siya?
Hmm. Tingin ko, tingin ko up and running yun.
Sa mukha 'no? Mukha, eh.
No, up and running yun. Hindi yun, hindi yun magba, magkukuan, magteteka-teka. Hindi katulad ng iba. Lalo na dito sa susunod na budget, mukhang uh, three hundred to three hundred fifty billion eh, yung, yung balak na, na mga flood control projects. Yun yung balita.
Mm, sa mga viewers natin 'no, oh, viewers natin 'no, para para familiar kayo sa calendar natin.
Yun yung balita.
'Pag nag-SONA na, next week, next week na ba?
Hmm.
twenty-eight 'no?
Sa Lunes,
After SONA, submission niya ng National Expenditure Program and other documents sa executive sa Kongreso.
galing sa Malacanang, sa Presidente.
Mm, tapos ang susunod diyan budget season na 'yan, bubusisiin na 'yan. So, ang sa akin lang 'no, alam ko short ang memory ng marami sa atin 'no, huwag niyo kakalimutan 'tong mga nararanasan niyo ngayon. Yung paghabol niyo sa jeep, yung habang nag-aantay kayo sa jeep hanggang dibdib yung ano, yung baha. Hindi niyo alam kung maka makakauwi kayo, nakapagtabi kayo ng konting pera, ah, nakapaghulog kayo ng pang-down payment para sa bahay niyo. Bahay na yun nakalubog na kayo hanggang bubong. Yung mga ganyang sitwasyon, 'di ba? Huwag niyo kakalimutan 'yan. 'Pag binubusisi na yung budget.
Ang bagong elemento ngayon, Christian, ay nung midterm election, merong bahagi ng ating kabataan, a significant number, na nagsisimulang magising. Nakita mo yan sa rejection ng mga artista. Lalo na yung mga artista na wala namang ipinakita na nagawa uh, na substantial para sa ating bansa. Ikalawa, nakita mo sa ilang mga probinsya yung rejection ng mga halos imposible na matalo ng mga dynasties. Di ba? Na nung nakita mo na lang, ba nakakagulat? Paano natalo itong mga to? Ibig sabihin, merong mga pockets sa mga probinsya natin na nag-a-assert na sila, hindi na pwede ito. Sobra na ito. On a nationwide level, meron din ganyan. Sana magpatuloy na yan. Papunta naman sa issue ng corruption, sa issue ng dynasties, sa, sa issue ng West Philippine Sea. So, hopefully, in the next three years, yung nagsimula dito sa midterm na ito na bagong ethos, na bagong uh, uh, movement, ay masustain going into twenty twenty-eight. At uh, isa sa tatargetin niyan, itong budget. Itong budget na ito na allegedly gagawin ng transparent at saka participative. Oh, di ba? Bilib na bilib ka. Nakikita ko sa mukha mo eh, saka sa mata mo eh. Na masyado kang impressed. Di ba? Dito sa oh.
Siyempre, al-
Mm.
alam mo naman ako, Senator, eh. I am old but impressionable.
Yan, yan. Oh, <laughs> di ba? So, yan yung mga bagong elemento na dati ay wala. No? At yan yung responsibility ng mga katulad natin at uh, libo-libo pang katulad natin na i-sustain yan. No? I-sustain yan sa pamamagitan ng ganito klase mga programa.
Ang sa kanya, ah, kasi kahuntahan ko dito si Smiling Assassin ng Linggo. Sabi ko, yung speaker ah, sinuportahan yung open bicam. Pero sabi ko, parang nakakalimutan yata yung credit where credit is due. Sabi, hindi, wala sa akin yan. Basta may, ano, ma- ma-impluwensyahan yung policy making. Sabi ko, hindi pa rin. Ako ah, si Speaker Romualdez ah, kung talagang panindigan niya yung mga sinasabi niya, hindi pwedeng lip service lang yan.
Hmm. Hmm.
Open bicam talaga. May transcript, naka-livestream.
Mahirap na mahirap nang ibalik yung genie sa lamp, no? Masyado na siyang uh, nagkaroon ng traction eh. 'Di ba? Paano mo lulunukin yan? 'Di ba? Paano mo lulunukin yan? Lalo na ipapaalala sa'yo ng smiling assassin, yari ka. <laughs>
<laughs>